Christmas at Christmas tree. Karamihan sa atin, Setyembre pa lang ay naglalagay na tayo ng Christmas tree sa ating loob ng tahanan. Ngunit sa totoo lang, real talk, alam nga ba natin ang simbolo ng paglagay ng Christmas tree at tamang pagdekorasyon o saang lokasyon ang paglagay ng Christmas tree sa loob ng bahay?
Ang Feng Shui expert na may kaugnayan sa limang elemento ng wood, fire, earth, metal, at water ang direksyon kung saan nakaharap ang bahay sa pagpili ng kulay sa dekorasyon. Ang kulay ng wood ay berde, ang fire ay pula, ang earth ay dilaw, ang metal ay white, at ang water ay asul. Kapag sa north nakaharap ang bahay, water energy ang ina-attract nito, kaya mainam na gumamit ng mga decor na kulay asul. Kapag ang bahay naman ay nakaharap sa southeast at east, wood energy ang hinikayat nito, kaya mabuti ang mga Christmas tree o iba pa tulad ng doormat. Mga puting decor naman ang gagamitin kapag nasa west o northwest nakaharap ang bahay dahil nangangahulugan ito ng metal energy. Pwede ang mga wind chimes bilang mga disenyo. Ang south ay sumisimbolo ng fire energy, kaya kung doon nakaharap ang bahay, red Christmas ornaments ang maaaring gamitin. Kaya para malaman kung saan nakaharap ang bahay, magtungo lang sa pintuan at itutok ang kompas, kahit na ang nakalagay sa mga cellphone, para malaman kung saan nakaharap ang bahay. So ayan guys, may idea na kayo kung anong mga kulay na dekorasyon ang maaari ninyong i-decorate sa inyong Christmas tree o sa inyong loob ng tahanan. Ngayon, alamin naman natin ang mga dapat at hindi dapat tungkol sa Christmas tree kung saan natin ito ilalagay. May kaukulang pwesto ang Christmas tree kung saan dapat natin ilagay na makaka-attract ng swerte. Bawal ilagay ang Christmas tree sa tapat ng toilet dahil itinataboy nito ang prosperity o ang kasaganaan. Bawal din itong ilagay sa ilalim ng hagdan dahil inaapakan ang swerte. Dapat itong umanong ilagay sa gitna ng sala. Dahil ang paglalagay natin ng Christmas tree ay simbolo ng kasaganaan. At ang Christmas tree ay nagsisimbolo ito ng kasaganaan o kayamanan at enerhiya sa ating tahanan, kaya dapat na talaga ay mas mayabong. At kagaya ng aking nabanggit, dapat umanong may elemento ito ng wood, fire, earth, metal at water ang mga dekorasyon para makamit ang swerte, depende kung saang lokasyon nakaharap ang inyong bahay.
Pagdating naman sa mga regalo na ilalagay natin sa ilalim ng Christmas tree, iwasan ang mga gunting at matutulis na bagay dahil simbolo ito ng pagputol ng relasyon sa pagbibigayan. Sa pagreregalo, dapat ding iwasan ang pagbibigay ng payong dahil simbolo ito na inaapakan ang pagbibigayan at maging ang pagbigay ng payong ay nangangahulugan ng san, salitang Chinese na ang ibig sabihin ay paghihiwalay. Kapag kayo naman ay magreregalo ng relo, kailangang lagyan ito ng puting tali at ipagupit sa pinagbigyan bago gamitin. At bilang pangontra, kailangan magbigay ng barya ang taong niregaluhan. Kung magreregalo naman ng wallet, dapat may laman itong pera na may kombinasyong one, six, eight bago ito ibigay. Kung ikaw naman ay magreregalo ng panyo, dapat lagyan ng pabango ang ireregalong panyo bilang pangontra ito sa simbolo rito ng iyakan. Tumungo naman tayo sa dalawang klase ng Christmas tree, ang artificial Christmas tree at ang fresh or real Christmas tree. Ano nga ba ang advantage ng artificial Christmas tree? Ang advantage ng artificial Christmas tree ay mas mainam sa mga busy na tao. At ang artificial Christmas tree, kapag ito ay tumayo na, kailangan mo lang dekorasyonan at hindi na kailangan ng maintenance o hindi mo na kailangan diligan ito dahil hindi naman ito fresh. At hindi mo na rin kailangan linisan dahil walang nahuhulog na mga dahon sa ibaba. Sa transportasyon naman, ang artificial na Christmas tree ay hindi kailangan iingatan dahil ang artificial Christmas tree ay gawa sa plastic o mga recycled papers. At sa presyo naman, mas makakamura ka sa artificial Christmas tree kaysa sa totoong Christmas tree o real fresh Christmas tree. At ano naman ang kaibahan ng real Christmas tree o ang fresh Christmas tree? Ang real Christmas tree ay five times environmentally na compatible kesa sa plastic na Christmas tree. At ito ang itsura ng real Christmas tree na pinapatubo ng mga farmers. Tulad din ng mga prutas o gulay, inaalagaan ng mga farmer ang real Christmas tree na mayroon din itong mga seedlings bago nila ito anihin. Tinatayang mayroong twenty-one thousand Christmas tree na tumutubo na inaalagaan sa bansang U S. At mayroong one hundred thousand na mga katao na nag-aalaga sa mga tanim na Christmas tree. Tinatayang mayroong fifteen years para tumubo at lumaki ang isang Christmas tree. At bago ito maitinda, kailangan mayroon itong taas na six to seven feet. O kaya naman mayroon dapat itong apat na taong tumubo or average growing ay seven years. Okay guys, yan ang tungkol sa artificial Christmas tree at ang real Christmas tree. Ngayon naman ay i-flex ko muna ang real Christmas tree na nandito sa bahay ng aking amo at first time ko namang makakita ng ganito mula noong bumili siya at nalaman kong mayroon palang totoong Christmas tree.
Flex ko lang itong real Christmas tree guys. So ito yung uh, talagang real siya. Ayan. So galing to sa shop, sa puno mismo ng Christmas tree. So ito yung Christmas tree na real Christmas tree na leaves. So bagong-bago pa siya. Bagong deliver. Ayan. So nagkakahalaga po ito ng isang buwan sa isang buwang sahod ng katulong dito sa Hong Kong. So napakamahal. I think it's three thousand plus Hong Kong dollars. Ayan. So naaamoy ko talaga yung uh, amoy ng pine tree na to. So mamaya pa namin tatanggalin yung ano niya, yung tali niya, kadi-deliver lang. Kasi guys, magi-start sila ng uh, Christmas tree decoration dapat December first. So bukas, December one, ay meron na dapat Christmas tree sa loob ng bahay na kailangan naka-display. Ayan, so abangan natin mamaya yung kanyang ano, magiging uh, resulta sa pag-decorate. See you later!
Two hours later. So heto na nga guys, ang fresh at real Christmas tree. So magkano naman ang presyuhan kaya ng ganitong Christmas tree guys? Depende po iyon sa kanyang taas. Ito ay nagkakahalaga ng ten thousand pesos hanggang thirty-five thousand pesos. At ang presyo ng ganitong Christmas tree, ito ay nasa six feet ay two thousand six hundred ten o kaya ito ay eighteen thousand five hundred sa ating pera.
Oh no, ang mahal pala!
At napakamahal ito dahil ito ay galing pa sa U S o ibang bansa. Pero kung ako guys, hindi na lang ako bibili ng ganitong Christmas tree bukod sa mahirap ang buhay, ibili ko na lang ng ulam. <laughs> Anyway guys, of course naman, ang mga mayayaman lamang o may pera ang kayang bumili nito dahil ang Christmas tree na ganito ay itatapon lang din pagkatapos ng Pasko dahil ito ay nalalanta. So guys, heto nga at nakikita ninyo, winawalisan ko yung mga nahuhulog mga dahon mula sa Christmas tree. Okay guys, sana ay may natutunan kayo tungkol sa Christmas tree at mga pampaswerte sa paglalagay o pagdedekorasyon natin sa mga Christmas tree. At inuulit ko na naman, ang swerte ay nasa atin pa rin. Nasa atin pa rin kung magsusumikap tayo at hindi lamang tayo dedepende sa mga swerte o kaya sa mga paniniwala. Ang swerte ay nasa ating mga kamay kung tayo ay magsusumikap. At napakahalaga na gumawa tayo ng mabuti sa kapwa. Iyan ang tunay na swerte at tunay na kahulugan ng Pasko, pagbibigayan at pagmamahalan. Hanggang sa muli, ako na naman ay magpapaalam. Kung iyo pong naibigan ang video na ito, mag-comment kayo sa aking comment section, i-share ang video na to, at mag-subscribe sa aking channel para ma-inspire pa po akong mag-upload ng ganitong mga video para sa inyo, para madagdagan ang inyong mga kaalaman, ideya at impormasyon. Muli, ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong. Kita-kita tayo ulit sa susunod kong videos. Bye-bye!